Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw na lang ba palagi ang sunod-sunuran sa kanya? Halos sa lahat ng bagay at sa lahat ng gusto niya, ikaw ay palaging sunod-sunuran kahit labag sa kalooban mo. Dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya, kaya ikaw ay naging sunod-sunuran lamang sa kanya. At minsan, napapagod ka rin ba? Gusto mo ba na siya na naman ang maging sunod-sunuran sa'yo at hinding-hindi na siya titingin pa sa iba? Gamit lang ang laway mo. Gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat palaging buo ang loob at tiwala niyo sa paggawa nito. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual. At dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, maghanda ka lamang ng plastic o ziploc kung meron ka. At isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. At pagkatapos nito, lagyan mo lang ng laway mo ang papel na may nakasulat na pangalan niya. Kahit kaunting laway mo at ipahid mo lamang ito sa pangalan niya. At pagkatapos mo nang mapahid ang laway mo sa pangalan niya, ay tupiin mo itong papel at hawakan mo muna ito saglit, mag-focus at mag-concentrate ka, ipikit ang mga mata mo at banggitin mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Sa pamamagitan nitong ritual na ginagawa ko, ikaw na naman ang maging sunod-sunuran sa akin. Banggitin mo lamang ito ng pitong beses at pagkatapos, ilagay mo na itong ritual o ilagay mo na itong papel sa plastic na inihanda mo at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo ito dalhin, ilagay sa bag mo, dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. At pwede mo rin itong ilagay lang sa damitan mo at hayaan mo lang doon basta ito ay nasa safe na wala talagang makakaalam sa mga ritual na iyong ginagawa. At itago ito hanggang kailan mo gusto at hindi na po ito kailangan pang bulungan araw-araw. Basta itago mo lang ito pang matagalan at paniguradong siya na naman ang maging sunod-sunuran sa'yo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. May God bless us all.